Oh, yun guys, dito na naman ako. May mga damit guys. Oh. Kailang mga ano. May mga damit. Pero basa na rin ata yan. Pero yung iba hindi. Ito lang. Dami kong binili guys. <laughs> Nahiya man ako, may tao nagde-deliver. Diyos ko Lord. Sige na nga. Hindi na ako. Ayan guys, dito ako dumadaan. Ang ganda ng bulaklak guys ah. <laughs>
Kendin yapabiliyorsun. Ben de kendim yaptım. Kendim yaparken ortayı da var ya hani teli de falan tutuyor, tutuyor. Onun üzerinden yaptım. Onun
Ganda ng bulaklak oh. Yellow. Yellow. Yan guys. Dito ako dumadaan sa may basura. Ayan. Hindi pa talaga kinukuha guys. <laughs> Titingin ako. Titingin lang. Titingin lang kung merong makukuha. Ayan. Ayan oh. Dami guys. Merong si nanay oh, nagmili. Dami damit guys oh. May mga damit. Ito kalo guys. Ito short. <laughs> Ano to, shirt? Wala naman. Ito. Shirt. Ito pang ano man to eh. Pick shirt eh. Pang pick shirt guys. <laughs> Joke lang. Kita yung kigol niyan. Yung cabinet, pang batang cabinet. Ang ano. Tigas. Ano to? Ay. Ganda siya. Ano siya? Ah. Parang stick. Pang decoration to eh. Bulaklak. Ayan. Ano to guys? Printer. Canon o Canon. May box. <laughs> Wala laman. O box. Ayan dito. Ano to guys? <gasps> Malaruan guys. Ang mga ano ah. ABCD na ano. Pero wala na yung ano mga numbers, letter, letter sa gitna. Kaya mahirap. Wala siya guys. <laughs> Dumaan lang yung ano. Siyempre, padaanin natin yung sasakyan. Hindi tayo magpasiga-siga. <laughs> Nandito pa yung sapatos. Na merong ano. Hindi namamatay siguro yan. Cactus. Wala na guys. Wala. May damit. Ano itong damit? Ito. Huwag yan eh. Yan guys, bye-bye na. Bye-bye. Thank you, thank you sa lahat. Guys, dadaan naman ako dyan. <laughs> Dyan sa may basura. May taong tumitingin din. Ayan. Tumingin lang siya naman. Hindi naman siya nangalkal. Check.
Marami pa rin, guys. Ay, nabawas-bawasan na di ay. Nabawas-bawasan na. So, nabawas-bawasan dito or nilagay lang dito. May upuan. Oh, ang ganda ng upuan, guys. Pero nilagay lang dito. Hindi nabawasan. Ganun pa rin. Kahoy pala yan. Yun guys, wala naman siguro to. Wala. Babay na. Walang ano. Yung upuan lang oh. Yung bago. Yung upuan oh. Yan upuan. Tsaka wala na. Init guys, init. Mainit. Ang laki ng flat TV. Ito, flat TV. Ang laki. La, bago pa siya guys. Oh. May wire pa siya. May wire pa. <laughs> Mainit-init pa. Parang ginamit. Bagong ginamit. Kailangan ang bigat guys. Ang bigat. Ayan. Hindi matanggal to. Parang okay pa to ah. Ito oh. Bago pa guys. Mainit pa yun ah. Bagong ah. Tanggal lang ata to. <laughs> Bigat. Mabigat siya guys. Kinukulob siya kasi baka masira yung salamin. Ayan, ang ganda. Sus, ang bigat. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya guys. Huh? Mainit pa yung ano niya. Yung motor. Mainit. Oh, ito mainit. Oh. Bago pa lang yan eh. Tinapon, di na ata gusto. Sobrang laki kasi. Sobrang laki. Ayan pa rin yung bed. Wala na. Guys. Wala na. Yun lang, bagong tapon. Sayang. Malala, ang laki. Ang laki niya. Kaya, okay. Bye-bye na guys. Bye-bye.
Ayan guys, dumaan ako dito. Sa ginagawa, oh. Ayan, sa ginagawa. Ayan. Pauwi. Ayan guys. Dito pala ako. Dumaan sa dulo. Kala ko ano. Ginagawa kasi to. Ayan, ginagawa yung building na yan. Building. Saka guys, titingin din tayo kung anong meron dito. Kung ano merong nadagdag. Wala, may sapatos. Oh. Sapatos na basa. Gaulan kasi guys eh. Gaulan. Marami siyang guys. Ay, ganun din pala. Ganun din. Walang nagbago. Lagayan ng plato. Oh. Plato at saka ano. Ano to guys? Ito. Caprico. Hindi ko alam ano yan. Ayan guys, yun lang. Wala na ba? Nabawas-bawasan siya kasi kinukuha na yung iba. May bagong ano, tinapon. Ito upuan. Oh. Yan upuan guys. Oh. Pwede pa kayo siya guys. Pwede pa kayo siya. Ano lang siya. Sa taas. Oh. Yun sa taas. Tatlong piraso. Yun lang siya dito. Yun lang. Yun lang sira niya. Tinapon na. Umu kay hindi na ma ano pag umupo wala na, bumigay na. Hindi pa matapon-tapon. Ito na, ito lang yung sira. Tinapon-tapon na, tinapon na. Ah, diba? Itatapon ko nga yung ano namin. Yung upuan. Yung upuan dun. Merong upuan dun. Oh. Tinapon.
Ayan guys, oh. Maganda pa siya guys. Pang ano ko, fish. Oh. Oh. Diba? Tinapon. Tinapon lang ano to. Ah. Kuan siya guys, yung tawag nito. Air fryer. Yan ah. Ganda po guys. Okay pa kayo yung gulong. Bigat lang siya guys. Di ko yan madada. Ah, bigat lang siya. Pero maganda siya guys. Basa. Manggod na basa. Nabasa ba? Kulang lang to linis. Uy. Ano lang to ah. Basa kasi guys. O kaya basa. Kaya sayang hindi ko makukuha yan kasi ano yan eh. Basa mabigat. Ayan guys, bye bye. <laughs> Yun lang. Walang nakita. Ayan, bye bye.